Magandang umaga po muli sa inyo mga kasabong at welcome po dito sa aking munting YouTube channel po, Mang Zaldy Sabong Bicol. At pasensya na po, ngayon lang naman tayo nakapag-upload ng video na pwede nyo pong kapupulutan ng maganda. Uh, ngayon po, bali ang sistema po natin sa sisiw, uh, ito po dati may mga sakit po yan. And ang gagawin po natin, papakainin muna natin sila bago uh, bago natin bigyan ng gamot. Ito po ay base na rin po sa aking obserbasyon na ginawa ko muna po bago ko uh, ina-upload at pinapaalam po sa inyo kung gusto niyo pong gayahin. Ito po, ayun, tingnan niyo yung mga mata nila. Dati medyo mabubulag na po yan. Ngayon, mayroon po tayong isang batch na gagamutin. Ganun po yung gagawin natin. Pero naiiba po ito. Bali, ang gagawin po natin, papatukain muna natin sila. Uh, hindi tulad ng iba na gamot muna ang binibigay bago magpapatuka tayo. Ang gagawin po natin, magpapatuka muna tayo bago natin gagamutin. Bali, ito po yung sisiw na gagamutin natin. Ayan po. Bali, patukain muna natin. Kasi yung nandun po sa labas, bali ginawa ko na po yun. Uh, inabot ng mga three days. Uh, ayun po, magaling na sila. Ngayon, ito naman po ang susubukan ko para mai-upload ko po. And nasa sa inyo na po yan kung gusto niyo pong gayahin. At muli po, maraming maraming salamat po dun sa mga nagsusubaybay at nanonood dito sa aking munting YouTube channel po, Mang Zaldy Sabong Bicol. Ayan po, bin, binigyan natin sila ng patuka. Kasi ang ginawa ko po nito, bali binigyan ko na rin po ito ng gamot, yung mga nabibili sa Agrivet Supply. Kaso lang hindi pa rin po tumalab. Ngayon mayroon po tayong na uh, na-discover naman na bago na pang-alternative po. Uh, nasa sa inyo na po yan kung gusto niyo pong gayahin. Ayan po. Uh, papatukain lang muna natin and hindi natin sila bibigyan muna ng tubig na painumin. Ayan po, kung mapapansin niyo po, pikit na po yung mata. Gayon, ganun din po doon sa una, yung medyo malaki-laki na. Medyo pumipikit na po yung mga mata niya. And binigyan ko po ng gamot. Uh, yung hinahalo ko lang sa tubig, yun po ang ginawa ko. And magaling na sila. Ngayon ito naman po ang isusunod ko. Naisipan ko na rin na i-upload dito sa YouTube channel ko po. Bali kung gusto niyo pong makita or masundan or gayahin yung ginawa ko po, panoorin niyo na lang po hanggang sa dulo para magkaroon din po kayo ng idea and hindi na po kayo magagastusan ng medyo malaki-laki. Kasi disclaimer na lang po doon sa mga Agrivet Supply, medyo nagkakamahalan talaga po yung gamot. Ito po, medyo magaling-galing na po yan. three days na binigyan ko ng uh, in-apply ko sa kanila. Ayan po.
Bali ito, ah, bibigyan ko na rin to kasi nag-uumpisa na rin na mamaga yung sa kanan, kanan niyang mata. Ayan. Medyo pwede na po yan bigyan sa kanila. Ah, di ko po alam kung anong klaseng sakit ito, pero ah, based on my experience, ah, napagaling po nung binigay ko sa kanila na pang-alternative na gamot. Ayan, medyo malapit nang maubos yung pagkain nila. Ayan po, bali muli po, maraming maraming salamat po pala doon sa mga patuloy na sumusubaybay at patuloy na nanonood dito sa aking munting YouTube channel po. Maraming maraming salamat. At ito po, bali mayroon naman tayo nakuhang panibago na pang-alternative po sa mga sisiw. <clears throat> Ayan, medyo maganda na po yung pagkain nila. Medyo hindi na po sila nahirapan makakita sa mga tinutuka nila. Ah, <clears throat> okay na po, bali tapos na rin po sila mag ah, kumain or nakatuka na rin sila. Ang piniprepare ko po, ito po, sukang puti or kahit ano pong klaseng suka. Tapos ah, ito po, bali ito na yung ginagamit ko, asin saka suka po yung hinalo ko sa tubig. Saka ko po hinuhugas sa mata nila. Kasi kung sa sipon po, ah, wala naman silang sipon, talagang yung mata lang talaga ang tinatamaan sa kanila. Medyo namamaga pa hanggang sa namimikit, pumipikit na yung mata nila hanggang sa hindi po makakita. Ah, ito po yung sinubukan ko. Ah, ganito lang ang sistema niyan. Yung suka natin, dito na lang natin itimpla. Ayan po, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan po, bali limang kutsaritang suka po yung inilagay ko dito. Pagkatapos, itong asin naman, bali isang puno lang dito na asin. Ayan po. Yan lang po yung ginamit ko doon sa tatlo na yun na, ayan, dyan sa tatlong kanaway, kanawayon na yan. And ito po ay i-apply natin doon sa medyo maliit na mga sisiw. Bali, Tunawin muna po natin yung asin. Pero hindi po ganito karami yung tubig niya. Dadagdagan pa po natin to. Ito po ay magagamit na natin sa buong maghapon. Isa po sa umaga, isa sa tanghali, at sa hapon po. Tapos ito po yung water nila. Bali, halos ang ano niya, nasa one fourth lang po ng tubig ang ilalagay natin. Eksakto lang po yung alat nito sa mata nila. Saka yung suka. <clears throat> Ayan. Tapos uh, kumuha lang po ako nitong ano, itong plastic, yung sa ice candy. Kasi mag-isa lang po ako dito, wala tayong alalay, wala tayo, walang mag-a-assist sa atin. Kaya ito na lang po para mas maganda po yung uh, tama sa kanila. Dito ko na lang po nilalagay yung tubig na nahalo natin na suka sa asin. Ito po, napakasimple lang nito at hindi po masyado magastos at hindi masakit sa bulsa natin. Uh, nung una akala ko sipon lang, pero nagtry na rin ako yung mga gamot sa sisiw na pang sipon. Wala, hindi rin po gumaling yung mata nila. Ito pwede na to. At yung ano, yung sisiw na mayroon pong tama sa mata, ito po yung gagawin natin para po klarong klaro. Ah, kukunin ko lang yung sisiw para madala ko dito sa labas.
Oops. Po, ay, mapapansin nyo, pikit na po yan. Oh. Uh, ang kailangan lang po nito na uh, tusukin lang natin ito ng pako. Dito. Ayan. Pagkatusok natin, saka natin siya papa ganyan lang para tanggal talaga yung mga nakakapit sa mata niya. Magkabilaan na rin po. Ayan. Parang ang kinalalabasan nito, parang may mga bulate yata sa mata or, or mga yung tinatawag na bakterya. Uh, yung suka naman, nakakatulong naman po yun. Kaya medyo naisipan ko po haluan ng suka. Ayun po, bali maganda naman po yung naging resulta dun sa tatlo, kaya pinagpatuloy ko na rin po dito sa uh, dito sa medyo sumunod sa kanila. Ayun po, bali nasa sa inyo na po yan kung sakaling gusto niyo pong gayahin. Sa akin lang naman po, eh, na-share ko sa inyo yung uh, nalalaman ko dito sa aking munting manukan. At sana maka, magkaroon din po kayo ng idea. At muli po, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And salamat po kung sakaling ngayon lang po kayo nakasubaybay or ngayon lang kayo napunta dito sa YouTube channel ko po. Pakipindot na rin ng uh, at tawag dito yung subscriber po, yung bell button para sa susunod po maging updated na po kayo. And sana tuloy-tuloy naman yung pag-upload natin na video dito sa ating YouTube channel po. Itutuloy-tuloy po natin to ng hanggang three days to five days. Kaso lang yung tatlo po na kanawain, ang nangyari po three days pa lang medyo maganda na yung kanilang resulta, kaya hindi ko na po na ano yan, na pagpaabot sa five days. Pero uh, salamat naman at medyo napaganda yung resulta ng ating um, ano yan, yung um, nalalaman natin na naiiba. Kasi may napanood po ako na ano yan, may napanood din akong vlog, ang ginagawa po nila yung asin lang. Eh sa akin po medyo dinagdagan ko po ng suka. Saka ito pong suka, ah, napaka-importante po dito sa ating manukan. Kagaya po nito na kung mapapansin nyo po yung nauna kong mga nai-upload na video, mapapansin nyo po halos karamihan na sisiw natin mga lalaki. Ayan po, ah, yun po ang nagiging ah, labas nila pag napapainom po natin yung inahin ng suka sa tubig na may kahalong suka. Medyo napaparami po yung labas ng lalaki.
Ito po, bali, uulitin ko ito mamayang tanghali. Ah, ito mayroon pa naman dito nakatimpla. Hanggang maghapon na po yan. Yun lang ang naano natin, kunting suka, limang kutsarang suka, saka yung asin. Ah, survive na po yan maghapon. Ah, kung may mga bakterya or virus dyan, sigurado tanggal ng suka yan. Kasi nga, yung po yung suka, ah, yung pang-alternative po sa ating manukan, pang kontra sa peste, pwede po ito. Ah, yung isa pa pong medyo maliit na sisiw nandun, ah, i-apply na rin natin, apply na rin natin. Ito po, bali, medyo tinatamaan na rin siya siguro sa dumi ng kulungan or nilalagyan natin kaya nagiging ganito. Pero hindi naman po ito delikado na mabulag sila. Ah, ayan po, bali kagandahan naman nito ay ah, wala naman po sa kanilang masamang nangyayari. Unless lang na napapaayos pa yung mata nila. Ah, ito pong tirang kaunti, bali pwede natin itong ilagay dun sa para pang ano yan, pang follow up na rin dun sa tatlo. Ayan ko muna. Ayan po, bali muli po, hanggang sa muli, bali maraming maraming salamat pa rin po dyan sa mga patuloy na nanonood dito sa YouTube channel ko po, Mang Zaldy Sabong Bicol. At kung sakaling di pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po and pakipindot na rin ang bell button para sa susunod ay maging updated na po kayo. Ah, hirap pag walang kasama dito sa manukan, tayo mag-isa, ah, nagagawa naman natin ang paraan niya. Ito pa, ano na to, pagaling na to, mga to. Okay. Ayan po, bali nasa sa inyo pa rin po yan kung sakaling gusto niyo pong gayahin yung mga ina-upload ko po dito sa ating munting manukan. Hanggang po sa muli, Mang Zaldy Sabong Bicol, at magandang umaga po sa inyong lahat. God bless po. Salamat po sa inyong panonood.